Ayan, maluwag na yung ating garahe. Wala na si Nesma at saka yung Prelude. Si Tito naman ay nandito sa labas. Yan. So ito na lang ang natirang old school mga kaibigan. Yung crown, dalawa yon, isang puti, isang itim. Nasa bahay yung puti, doon sa kabilang garahe. So ayan. Ito ay si Stariray. Ito ay wala pa rin pangalan, si Sprinter lang ulit yan. nineteen seventy-three Toyota Corolla na two-door. Ito ay nineteen eighty-one Toyota Starlet. Two-door din. Yan. So yung post ko nakaraan, it's time. So alam nyo na ibig sabihin pag it's time. Oras na. Oras na para paandarin natin siya. <laughs> Akala nyo oras na para iparapol or ibenta, no? Wag. Six years na to sa akin. Seven years na. Ito ang pinakamatagal kong sasakyan sa buong buhay ko. Ito ang pinaka nagstay talaga. Sa hirap at ginhawa, nagsama kami nito. Talaga namang, nako, hindi ko alam kung pag nakita ko to sa kalsada na at iba ang may dala, palagay ko tutulo ang luha ko eh. Kaya hindi ko ito ialis. <clears throat> Baka mauna pa itong Staria bago ito <laughs> maialis. So, talagang love ko rin talaga to si Stariray. Although, talagang ganon, na nag, nagpapahinga lang siya madalas. Pero lagi ko itong nire-rehistro, lagi ko yung pini-P M S, pag tamang oras na, bago ang gulong niyan, bago ang suspension niyan. Diba? Yung mga gasket, oil seals, bago yan. So, pag in-start mo yan, nalolobat lang yung battery. Pero pag in-start mo yan, aandar yan at dadaling ka niyan kung saan mo gusto. Ganon kabait yan si Stariray. So, pag nakita nyo to sa kalsada, kumaway lang kayo ha. Kasi siya lang naman niya, walang ibang kamukha nito sa kalsada. Siya lang yan. Ito rin si Sprinter natin. Nagpalit pa ako na bagong goma. Kasi nga, nag-size fifteen ako. Yung malaking goma kasi nakasama dito sa mags ko. Tangkad, sobrang tangkad. So ngayon, magkasintangkad lang sila oh. Diba? Pero ito naka fifteen, ito naka thirteens. So magkasintangkad lang sila. Galing, no? Nahabol sa goma. Ito, rehistro, five, January, February, March, April, May. May pa to, pwede pa. Rehistrado pa. Ito, nuwebe, mas matagal pa to si Stariray. So ayan, para sa mga natutuwa, nakikita ko sa comment section, natutuwa kayo dito eh, no? nineteen seventy-three. Ito, bigay ng mga nagtatamiya sa Calamba. Tamiya Cup. So ito, si Sprinter, nabili natin to sa Pampanga kay Sir Bry. Sir Brian. Yan. So madami pa rin gagalawin. Yung wiper motor, di ko pa rin naikakabit kasi nasunog yung motor nito. Umusok yan dito.
Kasi nasa loob nitong dashboard yung wiper motor. Siguro nag-stuck sa katagalan, tapos inon ko siya, hindi naman gumagana. Pero maya-maya biglang umusok. Eh buti na lang ready tayo. Lagi tayo may fire extinguisher dyan, no? Ready tayo. Kahit masunog, meron tayong fire extinguisher. Lagi rin kayo magdadala niyan sa mga old school. Kahit sa modern sasakyan, mahalaga din yan. Kung hindi man kayo ang masunugan, kayo ang makakatulong sa nasunugan. Yan. So ito, black na nga pala yung manibela nito ah. Tagal ko na tong hindi nakakamusta. Aandar pa kaya ito? Bagong side mirror mga kaibigan, oh. Nabili ko. Ano lang to, mura lang. Pero mahirap na siyang hanapin. Para hindi na plastic, bakal na. Tapos, uh, speedometer cable, meron na rin para gumana na yung speedometer. Yung pedal, kinuha ko to sa Crown. Yan, kinuha ko to doon sa Crown na nineteen seventy-five. Kasi, wala tong pedal simula nung mabili ko, bakal lang siya, ayun oh. Bakal lang. So, tinatapakan ko lang yung bakal, yan. Para umandar siya. So, paandarin natin to kung may battery pa ito. Tapak muna, tatlo. One, two, three. Neutral. Kamustahin natin siya. Buwan na itong hindi umaandar. Tingnan natin. Hoy, may battery pa siya. Start tayo. Hey! It's alive. Uy, naka-idle up pa oh. Pag malamig pa yung makina, nag-idle up yan eh. Yung idle up niyan, ito. Tatapakan mo lang siya. <laughs> Yan yung mga dekarburador minsan. Kapag matagal sila naka-stock, wala pa yung minor kapag yung bagong start. Tatlong araw, limang araw pataas, itambak mo yan. Walang minor yan. So, papa, papaahunin mo muna yung gasolina sa, sa ano, karburador. Tapos yan, magme-minor na yan. Tining, oh. Ayos. Buhay pa. Yan, oh. Bago spark plug, bago langis. Ayos. Aircon, meron pa kaya? Ah, bumabagsak ang minor. Ulit, ulit. Idle up. Alalayan muna natin ang tapak. Ayan. Ayan, bumababa. A-adjust mo lang yung idle up niya. Lamig! Ala, lamig pa ng aircon. Grabe. One pa lang yun ah. Two. Oh, malamig pa din. Three. Pwede. So, walang singaw ang ating aircon system. Good. Kasi kapapagawa ko lang yan. <laughs> Nung bago pa ito mapatambak. Kasi itinakbo ko yata ito ng ano, ng Alabang. Inikot ko lang Alabang, tas balik na.
Okay, sold. Atras natin, baka stock up na yung mga preno. Although hindi naman nauulanan. Yan ang maganda pag ang kotse nyo hindi nauulanan. Hindi nag-i-stuck, hindi kinakalawang yung preno masyado. Okay pa. Oh, hindi kapit ang preno. Umaandar, oh. Handbrake. Meron pa. Power window. Okay pa. <laughs> Painitin lang muna natin siya. Ang ganda ng minor, oh. eight hundred R P M. Very good, very nice. Ang tining, fan lang yung maririnig mo. Nice one. Buhay na buhay pa. May ilaw pa ba to? Baka naman kinagat na ng daga. Although wala naman daga dito. Ayun. Buhay na buhay. Yes! Super yellow! Ang ganda niya sa gabi. Super yellow na yan. Solid yan. Ayun, namatay na. Nabigatan yung alternator. <laughs> Sabihin, mababa ang minor natin. Ito, isang maganda rito. Ah, nagkakaroon ng molds, oh. So, ayun lang ang makina niyan. four K G E. Para sa mga curious dyan. four K G E na naka five speed. Tapos, brand new carburetor. High tension wire na Futaba. Japan, Japan. Nabili ko lang yan. Brand new old stock. Tapos, naka, naka brand new na spark plug. Bagong langis. Siyempre, alaga yan. Coolant. Naka thermostat din yan. Naka I C type alternator. Kasi orig nito hindi I C type. So, yun lang. five oh seven na Sanden compressor. So, ayan siya. Si Stariray andito. Si engine reveal na ba mga kaibigan? Wag muna. Pinipinturahan ko pa yung valve cover eh. Wag muna. Nakatanggal. Hindi pa dumadating yung gasket. So, ito, baka gagawin ko tong tan yung interior. Yung parang brown siya. Alam niyo yun? Yung ganito. Ito kasi original niyan eh. Oh. So, gagawin kong tan yung interior. Ayan yung dashboard, oh. Kala mo siya brown, di ba? Gagawin kong tan. May nakita kasi ako sa Google. Yung tela niya, leather yung gilid, tas yung gitna, Burberry. Grabe, ang ganda tignan. Classic na classic. Parang yung mga ginagawa sa Mini Cooper. Alam niyo yun, yung tela niya, Burberry. Yung parang ano. Ganda, ganda ng linya nun. So, ito si Stariray. Meron siyang flares dito. Itong flares na ito, para tumaba yung body. Ganito yan eh. Pakita ko sa inyo. Ito kasi, pang mga starlet na naka-wide body, yung mga malapad ang mags. Yan, ganyan yan. Kinakabit yan dyan.
Ganyan. So ito ay talagang pang starlet talaga. Hindi siya yung invention lang. N two flares. Hindi ko alam kung N two or T R D flares tawag nila dyan. T R D body kits pang starlet. Hindi ko tanda eh. So ito naman, <clears throat> ready to go ito. Nalobat lang siya nung nakaraan. Chinarge ko naman. Hindi ko pa napapastart kasi tinanggal ko yung valve cover ng ating bagong makina. So ayan, ikutan lang muna natin siya. Siguro ito, ipapark ko na lang ito sa aking display area pag balang araw kung magkakaroon. Yung nakasalamin, tapos siya yung nandun. Si Sprinter, okay ba sa inyo? Gusto nyo ba to? Baka i-out ko na rin ito kasi hindi ko na nagagamit din eh. So ito yung napalalim talaga ako sa puhunan dito kasi nga yung pagkabili ko pala sa kanya mataas na talaga. I, I mean, hindi mataas na mahal, pero malaking halaga din yung bili ko kasi wala naman na kayo mabibili eh. Sa marketplace, maghanap kayo. Sa mga kolektor, maghanap kayo. Wala na nagbebenta. Kung meron man, sobrang malulula na din kayo sa price. Kaya, eto, pagkabili ko, strip to metal, kay Chris Auto Paint Shop, tapos bili-bili ng mga pangilalim, preno, hose, uh, sa makina, kondisyon, interior, yung mga ganyan. Madami din. Pero palagay ko, mapapanalunan to. Nako, sarap. Matutuwa yung mananalo nito. Nakailang mags din ako dito eh. Oh. Feeling ko okay lang tong ganitong design sa kanya. Bagay naman. <laughs> Ganda kung mas maibababa pa, no? Kaya lang, baka sumabit na yung oil pan sa kalsada. Tamang tindig lang. Sing laki lang siya ng Starlet eh. Oh. So, umaandar naman sila pareho. Good naman. Ito, hindi ko na mapapaandar. Nakabaklas yung valve cover eh. Sige. Yan natin. One more time. Uy! Okay pa. Goods na goods. Yun o. <laughs> Mababa nga minor. Ayun. Okay na. Lakas nung fan, no? Naka-electronic yan eh. Kahit nakababad sa traffic, ang lamig ng aircon. Kasi nga naka-electronic na fan. Saka tahimik, kahit ibirit mo ng sagad, hindi umuugong yung fan. Stable lang kasi yung speed niyan. High speed fan. Okay, yun lang muna ngayong umaga. Back to work na tayo. Ayusin na natin itong si Tito.